Fish on agad. Fish on. Dali. Uy. Malaki to. Yun oh. Yung dali. Laki. <laughs> Black spot. Yan. Good morning mga katangay. Maagang maaga. Fishing na naman tayo. So, ngayong araw mga katangay ay first time kong mag-fishing ng ganito kaaga. Alas 6 ng umaga. Wala pa nga itong alas 6 mga katangay. Ang daming nanginginas oh. Mga nang, ano to, mga nangilaw. Yung sa Tagalog, nangilaw. Kung sa Cuyonon, tawag sa amin ay panunulo or panginginas ng gabi. Dahil maraming nakikita mga katangay na ano, lamang dagat kapag kagabi, maraming naglalabasan at may mga isdang nako-corner dito. Sobrang lapad ng hibas. Yan oh. Pero mga katangay dyan banda, yan bawal yan dyan manginas tsaka mag fishing dyan papunta doon. Dito lang yun, may buya. May buya doon na pwede kang hanggang doon lang. So ito yung area na to. Dito ka pwedeng mag-fishing at manginas. Pero ano na to mga katangay, halos isang dekada sobra. Elementary pa yata ako nung binawalan dito. Pero kahit pa paano nakakahagis-hagis pa rin kami dati dito. So ngayon dahil free na, sana may madali tayo dito. Ito yung gamit ko mga katangay, KastKing. Medium light, medium light <laughs> KastKing. So ayan. Ano pa ako, naalimpungatan pa ako, ginising lang ako ni Lola. Dito ako kila Lola ngayon sa bukid. Ito yung gamit ko mga katangay, KastKing, medium light. Ayan. Tapos yan yung reel natin, KastKing din, 2000 series. Lure na gagamitin ko mga katangay ito. Lure ni Kuya Tandol. Ayan. Maganda yung mga lure ni Kuya Tandol eh. So, tayo ay mga ngawil, yung mga nanginginas oh, daming tao. Yan mga katangay, update ko kayo kapag nandun na tayo, sa bahura tayo magpwesto. Ito, try natin magpatong sa bato na to. Uy, nambabasa. Basa agad tayo. Yon! Dito tayo patong. Nakakatakot naman din eh. Dito try natin. Medyo iwas-iwas na. Hagis.
Fish on agad. Dali mga katangay. Unang hagis. Ayan oh. Dali agad, lapo-lapo. <laughs> Red grouper. Unang isda. Ayan. Red grouper mga katangay, unang isda natin. Ayan oh. Laki ng alon. Huwag lang tayong matitibag sana. Lalaki talaga. Sarap to sa ano, sinigang. Buti hindi niya sinabit. Lalaki ng alon. Kailangan talaga nakapundo yung ano natin, paa. Yan. Hindi tayo maghagis. Grabe yung current, no? Fish on, dali. Uy. Malaki to. Yun, oh. Yung dali. Laki. <laughs> Black spot. Yan, laki mga katangay. Black spot, oh. Nice.
Tugi na natin bago pa natin anuhin. Bago natin tanggalin. Baka makawala pa. <laughs> Laki nito. Good size na ano. Na black spot. Ayan oh. Laki. Ganito siguro yung mga nahuling black spot ni Sabang Angler. Malalaki. Nakadalawa na tayo. Ayan, napuruhan din talaga siya kaya wala siyang kawala. Pero mga tangay, laking black spot. <laughs> Dali. Hindi siya nakawala eh. Yan mga katangay, nakadali tayo ng tawag dito. Ari, tanggal na. Sigaras, laki. Uy. Dulas pa. Ayan no. Dali. Namatay yung camera. Uy. Yan. Sigaras. Laki mga katangay. Yan no. Pangatlong isda na natin. Namatay kasi yung camera. Mainit na kasi. Kaya nano na siya. Sinusumpong na siya ng sakit niya. <laughs> Uy. Lakas. Lakas ng sigaras na to. Yan. Uy ko, pangatlo na siya. Dito lang tayo sa bahura. Yan, sana madagdagan pa natin. Dito lang ako umiikot-ikot. Malalaki yung alon. <laughs> Ingat lang tayo. Nag-ingat naman ako. Yan. Hopefully may madagdag pa tayo. Nang may maulam yung ano, na libre. Ating pamilya. Sila lola tsaka sila tatay. Kami sa bahay. Dahil ngayon amihan no. Wala na naman yung ulam. Dahil delikado, hindi naman yan magpalaot yung mga ano, Mga mangingisda dito. Yan, balik tayo sa pwesto. <laughs> Namamatay-matay na kasi yung camera. So siguro pag hindi na talaga natin na video lahat, <laughs> ay ipapakita ko na lang sa inyo mga katangay yung mga mahuli ko. Kaya nakatatlo na agad tayo. Pat na to mga katangay, talaga yung mahuli mong isda dito ay mga sigaras. Karamihan. Fish on pala. Uy, fish on nga. Yun oh. Sigaras na naman. Dale. Sigaras na naman. Ayan. Yan oh. Ligtas. Namamatay-matay talaga yung camera mga <laughs> tay. Nakadaya naman tayo ng sigaras. Yan oh. Pang-apat na na isda. Mukhang makakaharvest tayo ngayon ah. Good size. Marami kasi yan dito mga sigaras mga katangay sa spot na to. Sarap to sa ihaw tsaka sigang. So ayan mga katangay. <laughs> Ito na yung nahuli nating isda. Yan oh. Marami na. Lapu-lapu, checkered snapper. Ang lalaki nito. Good size lahat. Hindi yata na video to yung lapu-lapu, yung honeycomb grouper tsaka yung isang checkered snapper dahil namatay yata yung camera. Hindi ako sure kung na video. So dito lang tayo nakikipaglaro sa mga alon. Kanina nagtry ako dyan. Maganda sana dyan maghagis-hagis. Kaso hindi natin kaya yung alon, delikado. Kaya umatras ako. Masyadong malalaki yung gulong. Yan, medyo ano na rin. Uy, sayang. Medyo lumalalim-lalim na. I-try na natin dito. Dito sa area na to. Baka may kumagat na dyan. Dahil medyo malalim na rin yung dagat. Dito, sumubok ako kanina. Atras ako. Grabing lalaki ng alon. Tapos maano pa yung tsinelas ko madulas, palpak. Iba kasi tsinelas yung nadala ko. Kaya ano, umatras talaga ako, delikado.
Oh. Laki tirik. Yun oh. Tanong saan ko to ilalagay. <laughs> Naapakan ko mga katangay. Lagay ko muna dito mga katangay yung tirik. Yan. Sana hindi maglakad. Yan. Yan siya. Yan lang muna siya. Okay, hindi siya maglakad dyan. So ayan mga katangay, uwi na tayo. Bali ito yung mga nahuli natin mga katangay. Yan oh. Nakarami rin tayo. Isang black spot, sigaras, ang lapu-lapu na pula, dalawang sigaras, dalawang cigar snapper, tsaka isang lapu-lapu. Yan yung mga nahuli natin. So hanggang dito lang mga katangay. Bale, ibibigay ko yan ulam namin nila Lola yung iba, tapos yung iba ibibigay ko dun sa bahay. Kukunin nila tatay para may ulam din sila dun. So hanggang dito lang mga tangay. Bye-bye.